Ay mga mamshi, so dito naman tayo mga mamshi.
Asa ang mukha nimo?
So di ba? So daming nagtatanong po sa akin kung ano, bakit andito yung um uh, kitchen, dirty kitchen po natin. Alam niyo kasi mga mamshi, wala na kasing space doon sa, sa loob.
Ah, dara, si daddy
At wala na rin tayong space dito sa ating uh, area kung saan po ay napapapalibutan na po siya ng mga bahay dito sa aking mga tiyahin.
Ano sa na si daddy diri oh. Sila daddy daddy. Sila daddy.
Kasi itong, ba, itong lugar na to is compound kasi ito, eh, compound.
Isira si daddy papa pa si daddy daddy daddy. Si papa ni mo nanawa uy kali-kali ni mga
So, ang namamayari dito is mga mag, mag, magpipinsan na, magkakapatid.
wala sa ka.
So, wala po tayong space na pwedeng paglagyan ng ating dirty kitchen.
Ay, sila ah. Isira ba da?
Kahit sa likod may bahay na po doon.
Isira mo papa ba?
At ang bahay po dito ay dikit-dikit na po lahat.
Kadyo sa kay mag-video sila ni Uy Noel.
At napag-isipan na lang po namin at napagtanto na po namin ng aking magulang na um, dito na lang natin ilalagay yung ating um, dirty kitchen. Kumbaga, da daanan kasi ito eh. Pero hindi naman sasagarin natin na dirty kitchen talaga na dirty kitchen. Hindi naman. Um, sinimento ko lang po talaga to dito na area kasi balak ko kasi na simintuhin na lang kasi para mas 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 malinis tingnan yung ating um, area dito sa ating um, labas.
Tama pa si tawag-tawag. Mapalayas maka na atay.
Pero hanggang ganyan lang naman, lalagyan lang siya ng ano dito, mesa dito. Lalagyan siya ng mesa dito. Halika dito, Bi.
Sila ah.
Ano ba? Lalagyan dito ng mesa. O, dito yung mesa konti. Tapos, ayan. Kunting mesa lang naman yan. At ito lang naman yung alawak ng ating uh, simyento. Pero hindi pa po siya tapos.
Mo gani gaget ko.
Hindi pa po siya tapos, guys.
Ko kaligo. Ilayas lagi ko.
O, ang, ang ating lang ay ma ma maging malinis lang po siya.
Ilayas ko.
At halika muna dito, halika muna dito, Line.
Balik.
So ngayon, mga, ay sa ngayon, uh, dito po tayo sa bahay. Uh, uh, so, ang balak ko din kasi dito sa bahay ay, um, ano, magbibili kami ng mga frame, yung mga malaking frame, yung bibilin po natin. Yun na naman yung kulang sa bahay, yung art lang naman yung kulang sa bahay. At thank you so much, Kyle, ka dito. Mm-mm. By the way, ang labas yung ating dirty kitchen. At by the way, um, sobrang linis na po dito. Oo, may ano na po tayo. Yung kulang dito kahapon na plywood ay natapos na po siya. Wala na po siya, okay na po siya. At ang kulang na lang natin dito ay pipinturahan ko na lang ito or um, abo, iwan ko anong, ano bang kulay dito mga guys? Kasi ano bang suggest nga kayo anong kulay dito sa ating um, taas? Oo. At uh, ito naman natin guys ay dahan-dahanin na lang muna natin to um, gawing um, glass, yung, yung window glass, yan ang ganun. Pero isa-isahin po natin kasi sobrang mahal kung imong kung i-ano mo, i ibuo mo, sobrang mahal. So dahan-dahan na lang natin, isa-isahin na lang muna natin mga mamshis. At ito naman guys, ay wala pa talaga siya ano, sobrang init pa talaga ngayon kasi nga wala pa tayong alkuba, o di ba? Yan lang naman mga mamshis.
At syempre, thank you so much kay Ma'am Edith Telen. Ma'am Edith Telen, thank you so much sa um, pagbigay ng, ng plywood last, ay kahapon, nagbigay po siya ng isang plywood at binili ko po ng plywood. Ito yung binili kong plywood. At Ma'am Edith Telen, thank you so much sa uh, malaking bagay na po yung um, binigay mo pang plywood sa akin. Thank you so much, Ma'am Edith Telen. Thank you so much. And God bless. Bye! Ma, mga na tama. Mother. Ma. Natulog po si mother. Tulog na tulog. Di ba nilagyan na niya ng ano? Hmm. So, ito lang muna yung ating food today kasi wala na tayong ano, gulay, papaya, at ito na may sardinas, oh, mega. Lulutuin ni Papa. Mm. Ayan guys, yan lang muna yung ating ulam today.
Ano, ano na akong paon. Paon na. Paon na.
Ayan guys, kasi nagsawa na kami sa isda. Oo, at para makatipid din kami, yan lang muna ang ulam natin.
Sardinas.
Um, patol, uh, papaya at malunggay na may sardinas. Di pang sarap niya. Ayan yung ating uh, isda.
Kin gamay ra lo.
Partner sa gulay. Hoy!
Ha?
Pwede na, partner sa gulay guys. O di ba ang sarap talaga ng paksiw? Mm.
Ako ni Ruben.
Hi guys! Magandang um, hapon po sa inyong lahat. Tayo ay magla-lunch. Oo, wala na, wala kasing trabaho ngayon eh. So, ngayon, ang ginawa po natin ay nasa bahay lang po ako. Mm-hmm. Ang ulam natin ay sabaw naman, sardinas.
Nagpuna daw ka magbudaw ko gamay. Parat na.
Mm.
Karat na sila eh.
At paksiw.
Parat.
Ito ako lagi dun.
Wala ka utan.
Dili.
Isda.
Dili.
Taga-minteryo ka? <laughs> Grabe yung
Kaon boy! So nag-ano ako ng ginamos guys. Sarap kasi, sarap kasi may ginamos. Ginamos na may sili. Ngayon kasi, tapos na yung trabaho natin. Paksiw na isda guys.
Pain na wala pain.
Paon ni Papa. Ang sarap na ano, um, papaya. At saka paksiw.
Na.
Ah, ah, tagta.
Nganta. Nganta.
Mm, init.
Naman.
Rami tuloy.
Ah.
Rami tuloy.
May turon niya. Salamat.
Bye guys.